Tanong ko. Dati kasi meron dyan si nanay, yung matanda. Kaya tinatanong ko dito kung kakilala niya. Yun, tinulungan ko rin yun si nanay. Tinatanong ko kung ano. Ayan, kapatid mo rin yan.
Opo, dapat ayun po, nabigyan ko po.
Yan.
Pinsan ko po.
Pinsan mo.
Opo. Pinsan ko po, kuya ko.
Sige, ganito, bibigyan ko kayo ng pambiling bigas, no? Para makatulong naman sa inyo pag papunta kayo doon kahit ano lang.
Are you ready?
Meron tayo ngayon dito matutulungan mga boss tropa ito. Nakita natin nandito sila sa gilid ng daan. Ito sila ate. Ayun. Ito may mga bata oh. Hello. Matagal na kayo dyan? Matagal na kayo dyan?
Ano naman po, kumakain lang po kami.
Saan kayo galing? Ha?
Kumakain lang po.
Ah, kumakain lang kayo. Pero saan kayo galing yan?
Bulacan pa po kami.
Bulacan pa kayo tapos dito kayo napadpad sa ano?
Nangihingi po kami.
Pero nag-ano lang kayo, gumagala.
Kung saan-saan lang, boss.
Kung saan saan kayo na ano? Sige, bibigyan ko kayo ng ano, pambigas, no?
Wow.
Ano, magkapamilya kayo lahat?
Ito po kapatid ko siya.
Ito, kapatid mo. Ikaw?
Kuya ko po.
Yan, kapatid mo.
Kuya ko po.
Kanino anak to?
Anak po namin.
Anak po nila.
Ah.
Bale, ano po?
Saan kayo sa Bulacan?
Bale, Pulilan po kami.
Pulilan. Tapos saan kayo pupunta niyan?
Sa Angeles lang po ngayon.
Anong ginagawa niyo sa ano, Angeles pag ano?
Eh, mangangalakal sa panghihingi.
Ah, kalakal.
Papasukan lang ng pagkain.
Sakto naman kasi nadaanan ko kayo rito. Kaya gumanon ako eh. Tapos dinaanan ko kayo. Dati kasi meron dyan si nanay, yung matanda.
Opo.
Kaya tinatanong ko dito kung kakilala niya. Yun, tinulungan ko rin yun si nanay. Tinatanong ko kung ano. Ayan, kapatid mo rin yan.
Opo, dapat ayun po, nabigyan ko po.
Yan.
Pinsan ko po.
Pinsan mo.
Opo. Pinsan ko po, kuya ko.
Sige, ganito, bibigyan ko kayo ng pambiling bigas, no? Para makatulong naman sa inyo pag papunta kayo doon kahit ano lang.
Nakunin mo yung dati siya.
Opo, si
Alvin.
Ano pangalan mo?
Ninyo po.
Ninyo. Malay mo, balang araw magkita ulit tayo sa daan, di ba? Ikaw, sir, anong pangalan mo?
Pinaka gusto ko lang naman sa ano ko eh, hanap buhay lang naman talaga.
Hindi, anong pangalan mo?
Jobel.
Jubel po.
Jobel, ikaw ate.
Janie po. Janie.
Jenny. Jenny, Jenny.
Janie. Janie.
Jenny. O ito, ano, sino naman yan?
Alvin po.
Ano? <laughs> Hindi, kapatid mo.
Barkada naman po namin to.
Ah, pero nakamotor kayo, no?
Kasi, sira nga po yung motor namin eh.
Gumagana yan. Gumagana.
Sira po ngayon yun.
Anong sira niyan?
Lagay na po eh. Ginawa ko lang po kanina ng paraan kanina.
Pero okay na.
Tumutulo pa rin po yung langis niya. Yun lang po sira yun. Tumutulo lang langis niya.
Sa ilalim, no? Sayang kung napalapit kayo dun sa shop ko, di binigyan ko na lang sana kayo.
Wala naman pong perang pampagawa.
Eh kaso, malayo na ako eh. Nandito na ako sa ano. Sige, bigyan ko kayo ng pambigas na, no?
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Ito, pagpasensyahan nyo na to, ano?
And I love you.
Pasensya mo na, no? Para, ano, no?
It's true.
Thank you sa inyo, ah.
There's no mountain I could not climb
God bless, ah. Okay, salamat.
Kasi Superman.
as long as you are mine.
<laughs> Thank you, ah.
And I thank you for being.
So mga boss tropa, syempre humingi sila ng sticker, dapat bigyan natin. Ito yung sa'yo, no? Ayan. Ayan. So yun mga boss tropa, binigyan natin ng sticker. Oh. Okay, sakto na yan. Ididikit niya tayo dyan, di ba? Thank you, sir, ah. Maraming maraming salamat and God bless sa inyo. Ingat kayo sa pag ano, no? Bili na lang kayo ng bigas, no? Okay, salamat. God bless.
God bless po. Ingat po kayo.
Tropa, habang tayo papapunta kanina sa shop, yun nga, nabigyan natin yung <laughs> nakita natin sa daan na magkakamag-anak pero nangangalakal sila. Taga ano sila, taga Bulacan daw sila yun. Kaya binigyan natin ng ano. Ito, pauwi na tayo.